At meron kaming naging order ni partner ng dalawang order na maki, isang dine-in at isang takeaway. Sabi ko kay partner ay gawin niya muna yung dalawang type ng maki namin at ako nang bahala sa isa. Kaya naman tong si partner ay binanatan na ang dalawang types ng order naming maki at habang niluluto namin ang gyoza. Kaya naman inapurahan na namin ni partner ang paggawa ng aming mga maki dahil nga ala namang ibang magse-serve niyan kundi ako din. Kaya naman sabi ko kay partner ay pagtapos niyan ay tingnan mo naman kako yung gyoza doon kung luto na. After nga ay luto na din. Kaya naman ito ipinlate ko na. At after nga niyan ay ise-serve ko na rin yan. At after ko nga ma-serve ng dine-in namin na sushi maki, ay eto naman take away ang ginawa namin ni partner. Special shoutout ko muna itong ating mga kaibigan, lalong lalo na si paring Luther De Jesus. I love you pre, Muama Chup Chup. At etong si Boss Willie Carpio ng Dubai at si Gilbert Feliciano ng Cabanatuan City, si Mark Liabes at si Helen Turbana at itong si Junjun ng Alhasa, Saudi Arabia. At eto na nga't ginagawa na namin ni partner ang aming dalawang order na sushi na take away. Kaya naman sabi ko kay partner ay apurahin mo na at ilalabas na natin yan at naghihintay na yung pipick up niyan na take away na Hungry Station. Dahil yung mga driver nga na to ay mga apurado. Yun lang, salamat. Tapos na.